Hello guys! Ngayon papakita ko sa inyo. Nandito ako sa unang pick up namin. Iyan ang mga dinadaanan namin. Yan, peaches yan na wala na, ano na.
Tuba City.
Wala nang tawag niyan,
That
um, mga bunga. Pero kasi nagtataglamig na dito, kaya ganyan na ang itsura niya.
Cutler housing condos.
Mga peaches yan. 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 Itong California dito, nandito lahat yan. Mga upuan, mga samkis, mga lemon, yan yan.
And them lemons, huh?
Lemons. Ayan. Dito kami patungo doon sa ano namin, unang pick up. Yan. Maano kasi itong California, ma maraming mga tanim dito. Yung mga part nila na dito yung pinakamalaki producer ng mga ano, producer ng mga gulay, mga prutas. Kaya yan, dito kami pupunta para pick up ng aming ano, dadalhin pabalik sa ano, sa Georgia. Ayan. Para i-ano namin, dalhin namin doon sa mga grocery, malalaking ano, store, grocery. Ayan. Yan yung mga
<laughs> Lemons are in the yard.
ay, mga bahay nila dito. Oh. California ito. Ayan. Mga bahay-bahay. Yan, yan. Grapes yan. Yung nasa ano, yung nasa vine, yung parang tuyo na. Grapes yan. Tapos yung doon sa loob, parang mga herb, mga ano yan yata, mga herb. Ayan. Kanilang bahay dito. Ang mga bahay ba yan? Color. Iyan, yung kanilang ano yan, yung yung uh, sinusundan namin na yun kanina. Ano yun, yung mga nagbibinta ng mga pagkakanin, mga pagkain. Yan, oh, lemon yan, lemon. Yan. Mga lemon yan. Ito naman yung grapes. Patay na yung grapes yan. Oh, mga grapes yan. Mga grapes. Ano na yung patay na. Kasi hindi na season ng grapes ngayon na patay na. Nakuhanan na nila yon.
One time lang kasi ang grapes.
I hope this cool. It, it come on and coat was uh, come right down to thirty-eight degrees in no time.
Ayan.
But that's not a green light.
Ayan. Mamaya guys, pakikita ko sa inyo yung ano.
It's a damn
Ayan, lemon yan.
white light. I don't know if that means anything to you.
Lemon. Mga lemon yan. Ayan, lemon. What what kind is this, honey? What is it? This is still is peaches or no?
I don't know what those are. <laughs> I don't know why they cut them trees like that. I, I mean, I'm sure there's a good reason there, but I don't know what they are.
Ayan, grapes yan. Yan ang mga grapes dito sa California. Malaki ang ano nila, distribution distributor ng di, sila ang pinakamalaking distributor sa buong ano United States ng mga grapes.
We're going straight.
Yeah. Alright guys, update ko kayo mamaya. Right, bye-bye.